Hello, good morning guys. Good morning mga Inday. Uh, today, sabi English yan, no? Uh, papunta kami ngayon ng uh, Calatagan, Batangas. And ang oras ngayon ay ganap na ika-anim ng umaga. Yun. At uh, umalis kami sa bahay namin sa Cavite mga five A M. So, uh, ang sabi kasi ng kausap namin, siguro by eight, baka nandun na kami, eight A M. So, tingnan natin kung gaano ka reliable yung source niya. Ang ganda ng langit. Ang ganda-ganda lang ng langit guys. Napakapayapa niya. Tapos, ano matawag sa ganyang kinds ng, ano, ng clouds? Hindi ako nagkakamali, it's uh, strato, strato, stratus, basta ganun. Basta ang ganda lang ng clouds, ganun. So, at last, ito na tayo. Nandito na tayo sa Manuel Uy, sa may Calatagan, Batangas. So, ulitin ko, nandito na tayo sa may Manuel Uy, ganun. So, papasok pa tayo ng medyo mahaba-haba pang ano yan. Uh, tatahakin natin. Rough road siya, mga kaibigan.
Bata.
Dapat ano, no, i-ano nila to? Espalto ba? <laughs> Para sa mga...
Mm. Totoo yun.
Mm-mm. Total sa kanila din naman. Request ko lang. Ay.
Dati kung magkano entrance niya?
two fifty ba nakalagay doon eh?
two fifty Ate Engs, pero yung pag ako, one sixty-eight.
O so, ipapa gagamitin mo yung ano mo.
Oh, nice!
Yes. Aba, sayang yung kan.
Ako gusto ko na mag-senior talaga.
Oy. O, wag ka mag-alala.
Ano?
Ang senior daw ngayon ay fifty na.
fifty na ba, Ate Engs? Inaano nila?
fifty percent na.
Pero parang ano nga daw, te, ate, pinapababa nila. Oh my Guys, narinig niyo ba yung ano? Ang ganda nung ano no, nung uh, nature, yung tunog niya, at saka yung ibon, no? Kaya pumunta ako dito. So habang nagbabayad si Ate Engay, uh, tinignan ko muna to. Uh, ninanamnam ko ang ganda ng nature and the birds. Nakaka-fresh kasi siya. Maganda daw yan sa ano, sa puso, yung kahit amoy lang nung yung breeze ng mga halaman. So yan. Pahapyaw pa lang yan guys. Ah.
Kamahal ng lamesa eh.
Mm, wala na. Yung, dag yung dagat naman libre.
five hundred. Kaya nga. Environmental fee pa rin.
Sabi ko, pag pag ko si ano. <laughs>
Hindi nga kilala.
Pero kilala yata Ate Engs eh.
Parang kilala.
Kilala, kilala.
Kilala,
Oo.
Kilala, kilala, kilala.
oo.
Ano siya dito?
Wala lang. <laughs>
Kakainis. Akala ko kagawad ng barangay.
Pero kilala nga daw dito yung ano, tatay niya. Kaya nung naligaw-ligaw kami unang punta namin doon, sabihin niyo lang, ni Ma'am Kikmi, Irene, saan ba talaga ang bahay niyo?
Ah.
Limang piso na lang, langit na.
<laughs>
Kilala nila.
Oo, kilala. Kahit, kahit saan kami tumigil at magtanong, ay doon pa ho, ay doon pa ho.
Oh, di mabuti siyang tao, ibig sabihin.
Mabait naman talaga.
Ba't nga hindi na sinisemento to? Ang laki-laki ng kinikita nila.
Oo nga. Ah, baka nag-iipon pa ate yung siguro, no?
Hmm, tagal-tagal na limang taon na ako hindi
Hmm.
Mamaya isuggest natin. Ito naman, bakit ka naman sumasalubong?
Or baka... Oh.
Ah, nagninervous ako mo.
O, tigil daw.
And it won't be long before. Saan? Magkape ka! Ayan, may tira akong coffee dyan.
Parang hindi naman ito sampalok.
Yan ang matagal na nating pinagkakadiskusyonan noon.
Pero parang sampalok siya, no? Yung ano niya.
Okay. Guys, ayan na. Ito ating... Ay, may takuri pala, day eh. Akala ko wala.
Oo, nagdala nga ako ng takure.
Ay, ay, sorry naman.
Akala ko naiwan. Pinapalung pinapalungkot na naman si Ate Ingay eh.
Basurahan natin.
Nalungkot siya nung wala siyang pangkape. Ano?
Sabi ko pa naman, bumili kayo ng bagong takure sa Calatagan.
Yung asukal powder.
Ha?
Hello guys. So, nandito tayo ngayon sa uh, Noel Uy Beach Resort. Okay, so inertehan natin. So ito siya, ayan ang kabuuan niya. Ayan. Oh my gosh. Sila Ate Ingay. Ay, ang aking mga kasama nandun na sa dulo. Ang problema dito guys ay napakalayo ng lalakarin mo. Papunta doon sa malalim, nakakapagod. So ganito lang siya kababaw. Ayan. Ayan. Kita ba? Ayan. So yun ang kabuuan niya. Okay, napakaganda niya. Sobrang ganda. <sighs> Napagod ako guys kasi nandun na ako sa dulo, bumalik pa ako para sa cellphone ko. Ang ganda kasi ng view. So ayan. Ayun ay part pa din nila yan, yung malayong yan. Malayong kubo na yan. Ayan yan. Ayan. Part pa din nila yan. So guys, ano to? Ano lang dito ha? Uh, for camping. Wala silang cottage. Magdadala ka ng sarili mong uh, sarili mong tent. And then, kung may, kung wala kang tent, magre-rent ka ng tent nila. Depende sa laki ng tent. Ganon. So grabe, hinihingal ako kasi ang layo. Sobrang layo ng lalakarin mo. Bago pa yung malalim. Maganda siya, mga inday, guys. Maganda siya kasi, uh, ano siya, secure kasi may mga lifeguard. Dalawa yung lifeguard. Nakakapagod. Ang ganda ng langit, guys. Ayan. Ano lang kami dito, ah, uh, day tour. Since malapit lang naman siya sa Calatagan, Batangas.
Maganda mag-snorkeling doon.
Oo. Ayan na, sige. Ay, ang layo.
Doon daw tayo, lalapit daw tayo sa kubo-kubo doon.
Wow, lapit tayo doon? Okay, let's go. Tara. Ah, ayan na, lalapit kami sa kubo. <laughs> Natatawa ako sa ano. Ay, walang lifeguard.
Wala kang malulunod dyan, di.
Sobrang la sobrang babaw. Ayan po ang katibayan na sobrang babaw niya, ayan. And then, sobrang layo, ayan, malayo na mababaw pa rin. Ayan po ang kabuuan niya. Super ganda. Ang ganda ng kabuuan, Ate Ems.
Si Joyce ang gandang-ganda eh.
Oo. Oh, habang naglalakad tayo mga inday, doon na tayo sa reality. Ma- magkwento. <laughs> Pwede kaya dyan, Day? Parang iba na dyan. Iba na may-ari.
Na malalim, hindi ko na makapain ng kamay ko yun.
Ay. Kasama, kasama siya sa ano. Ganda. Oh, ang ganda. Ang saya nila. Wow. Hinihigit sila? Hinihila? Ah. Parang iba na yung may-ari niya. Walang ano ang tao, no? Ang ganda ng langit.
Hindi baka tayo sa... Baka nag-chat si Irene.
Ang nash... Ay, ah, alis sa ating guy, ate?
Ay, pag-alis na siya. Andun na daw po si Miss Irene daw.
Ah, nandun agad? Agad-agad?
Ano?
Buhay! Ayan. Saan? Hindi ko ma... Ayan. Ay, gumagalaw. Oh my gosh. Ang ganda. So, akala ko yung gumagalaw yung ano. Saan siya nabubuhay yan? Sa mismo sa ano, no?
Hmm.
Ang ganda. Hmm. Tsaka ang dami niya isda din, no? Pagkatapos mag-swimming ay kumain tayo.
Yes, T.
Mga B.
Oy, ang puti mo na.
Okay.
T, where na you?
Ayan. So pagkatapos namin kumain, ay mag-swimming, kumakakain ulit.
Bukid lang kami.
Ito, sa mga ito siya, guys.
Dito lang sa may unang ano, unang lutuan, unang kasi ano.
Ayan, ang ganda. Very beautiful place.
Oo. Nagandahan sila dito, te.
Ang ganda.
Pinangalan ko na kay ta ay, pinangalan ko na kay Tatay Paing Makalindong, dito rin kami na
Super, super ganda. Super ganda.
Sabi ko,
<laughs>
sabi ko,
Meron dyan? Guys. So guys, ito ang kanilang C R. Marami, sobrang dami. Ayan. Mananawa ka sa C R.
Sila Ende na yata to eh.
Men and...
Dahil tama sila Ende na to?
Ah, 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 men. Ah, ayan na, ayan na. Ito, ito pala ang ihawan. My gosh, ang dami no. Okay, nakakatuwa siya. Dito ang women.
Bakit walang C R?
Women. Baka, hindi, baka pili ka. Ha? Yung bowl? May bowl? Ito naman, uy. Yan, ito. Ang ganda, ang ganda guys. So, dito tayo sa Manuel, uy. Ayan. Sa may Batangas, Calatagan. Yan. Enjoy nyo ang ano guys. Ang ganda ng panahon at ang ganda ng lugar. Bale, ano siya, iba ang, uh, iba ang, iba ang shower room, iba ang C R. So, ito ang shower room. Ah, yung magbibihis ka lang. So, ang dami. Kaya, hindi ka na maghihintay para matapos yung isa. Ganun. Ayan, may shower, may shower room din dyan. Ito, may C R, C R, shower room. Sobrang laki, no? Sobrang organized, nakakatuwa. Ang ganda. Sobrang ganda. Ang ganda din ng dagat, guys. Kasi ito ang, ang kanilang ihawan. Hmm. May lababo din. So, napaka-organized niya talaga, Day. Very organized ang Manuel Uy. Napaka maganda siya. Kaya, recommended ko siya. Ito yung dagat. Napaka-organized niya. So, so it, ito guys, for your information. Ayan. Okay. Ah. Sobrang ganda niya. Diyan kami galing, guys. Pag ganun. Bali dun yung highway. Dito, pag ganun. Pag ganun siya, ayan.
Mga day, ang ganda lang nung view no, para lang siyang picture kasi sobrang kalmado ng dagat. Oh guys, tingnan nyo, di ba? Parang painting lang siya. Ang ganda no. Maganda talaga yung mga dagat dito sa ano, Calatagan. Ano yan, proven and tested na namin yan. Tapos, ay siya nga pala guys, mga inday, ah, actually tama naman yung sinabi, ah, eight, by eight A M nandito na kami, so mga three hours ang biyahe. Guys, grabe yung dagat, ano, sobrang ganda. Tapos akalain mo pag unang tingin mo parang picture lang to, pero video to, di ba? Kung hindi pa gumagalaw yung mga dahon, ang ganda niya talaga. Ayan guys, tingnan nyo lang yung ano, yung view. Nakakatuwa din to, wala silang mga cottage, tapos talagang mga puno lang. Maganda, maganda siya talaga. So guys, babalik na kami. Grabe. Alas dose na dahil, no? It's twelve. Ang ganda ng ano. Ah, ng ano, grabe kabuuan.
Ha?
I love. Dahil ang dala mo pang selfie? Pang selfie stick. Ala, kumati na siya, ano? Ay, ang dami ng tao doon, day, mga day. Doon, oh, doon, oh. Dati wala, oh. Dito.
Hala, te, asa na yung dagat, te?
Wala na yung dagat.
Ah, tayo yung swimming nito.
Oh my gosh, sinakbuhan na tayo ng dagat. Ayan. Ay, naku, oo nga, day. Wala na, no. Ayan, oh.
Doon tayo, doon, doon tayo. Doon mo ilalagay kasi para malapit sa may bar.
Ang ganda ng kapaligiran, mga days. Ito yung tinignan namin ni Ate Joyce kanina. Ayan natin. Ito, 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 ito. Sa ilalim. Ito. Ayan natin.
Ah, dito ko na ilalagay, te.
Pag nahulog, sorry. Ito. Hmm.
Saan ko ilalagay?
Sige dyan.
Dito sa may ano. Layo pa lang pupuntahan natin, Ma'am, te.
Hmm. Akin na, dito na. Ah, pwede yan dito. Siguro tingnan natin.
Ano, malaglag yan.
Hindi ah. Okay lang yan. Ibabaon na.
Ito talaga yung ano?
Hindi. Kalimutan ko kala.
Dito na, dito na.
Kala kasi maglalakad-lakadan tayo. Doon pa tayo eh, maliligo.
Baka mahulog.
Ha?
Ano?
Huwag mag-alala.
Ayan na. Doon tayo doon, parang ganda dun, oh.
Mababaw lang doon. Doon ang malalim.
Hindi yung, yung bang view, yung may tulay-tulay dyan. So ito kami guys. Alas dose ng katanghali ang tapat. Kasama namin ng Enday. Ayan. Mm. My goodness. Ayan na guys. So ilalagay natin siya sa ano. Ilalagay natin siya sa stand. Ito. Bahala na ang magiging kapalaran ng cellphone ko.
Naihi ako dahil
Ayan, ayan. Dito, dito, dito ako. Ayan. So ilalagay ko yung cellphone ko dyan. Sana hindi siya mabasa or ano bumigay. Ayan. So naglalakad-lakad tayo. Sa anong oras na dahil? Mga twelve na ba?
eleven ten kanina.
Ayan mga so guys, naglalakad kami ng mga twelve noon. twelve noon. Grabe ang aming kulay.
Puro sampalok ang Inching-inching.
Ah, ayan ang tulay. Sinasabi, oh.
Huwag yan, may mga boys.
Saan ito? Saan tayo?
Ano tayo dahil? Doon mo ilagay ito. Doon sa gitna para makikita tayo.
Okay. Sa Ate Engs, hindi tayo nagpaalam.
Nandiyan na sa Ate Jess.
Ay, ito yung ano, hinahawakan namin kanina eh.
Ba't nagkati na lalo siya?
Mm-mm. This is not good. Ala, oo nga. Dati may tubig dito, di ba?
Wait lang, picturean mo muna ako ng solar light yan.
Oh, sige. Okay.
Yan, yan. Yan yung baka rin talaga.
Okay, okay. Sige, sige, wait. Tuyo na yung jogging pants mo? Ay, yung ano, pajama? Oh, ang ganda ng panahon. Parang ulan. Yan ang aking gustong panahon. Ang ganda ng ano. Napakapayapa ng dagat na, day. Guys, ito na. Pauwi na kami. Ah, ayan. Di ba kanina madilim? So, ayan na nga siya. Nagkukunti-kunti na yung ulan. Tapos, nakita namin doon sa may banda doon, sa may, siguro sa dadaanan namin, madilim na, madilim-dilim na. Kaya ayan, good luck na lang sa amin, sa dadaanan namin, yun lang. Tapos guys, ayan, sa hinaba-haba ng ano namin, ha, ng, ng paglalakbay na yan, hindi pa kami nakakalabas ng Manuel Uy niyan. Ngayon pa lang, ang paglabas namin, ayan. Yan, o di ba, akala niyo nasa labas na kami, ano. Ayan pala, ang haba ng papasok niya eh, tapos rough road. Pero okay din naman, maganda talaga, maganda talaga ang Manuel Uy, isa sa pinakamagandang uh, lugar at pinakamagandang dagat na napuntahan ko ha, for me. So, yun. So, ayan guys, ano siya, uh, ayan, ayan, no, nag-zero visibility na talaga siya. Kaya, nagdahan-dahan lang kami, so, kaya naman namin. Kasi ginusto naman namin to, diba? So, ayan lang, ganun lang, pasasaan ba at uh, makakarating din kami sa Starbucks, <laughs> yun.
Dahil dito kami sa may Twin Lake, Tagaytay. Dumaan kami. Pag-uwi namin, galing ng uh, Manuel Uy. So, dito kami sa Twin Lake. Magkakape daw kami. Libre ni uh, Ate Joyce. So, ayan. Ganda. At ito ang view. Okay. Twin Lake. Ganda ng mga doggies. Grabe, ang lamig. Oh.
Kailan ba tayo?
Anim. Sakto siya. Oo.